Blind items ba hanap mo, Marites? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahuhumalingan at hinuhula ng Daho!
The Who!
Oh, ayan na.
Mukhang overtime tayo.
Oo.
Oo, lagi nga tayo overtime. Pero ang saya-saya lang.
Overtime, oo.
Hindi natin nalalaman ng
Correct.
WalangTakot.
oras. Oh.
At hindi naman tayo iniiwan ng 1.7 viewers, live
Correct. Oo, salamat po sa
Oh.
viewers.
inyo. Thank you very much. Paki-like, paki-share po ang Marites University na account sa YouTube, Facebook. Ayan. Salamat po.
At TikTok din, di ba?
Ah, may TikTok din pala tayo. Oo, marami nakakapanood sa TikTok.
Oo, totoo.
Correct. O, dahil dyan, ito na ang hashtag, Walang Takot.
Takot.
Ay, ako pala una.
Ah.
Nako, this is ano, kumbaga sa isda ay sariwang-sariwa.
Sino yan? Mm. Ay, oh.
Sariwang-sariwang balita.
Parang tayo lang.
Totoo.
Ah. <laughs> Ah.
Ayan na nga, hashtag WalangTakot.
Mm.
Ang karakter dito, kakaloka.
Mm.
Ano ba? Sabihin ko ba? O sige.
Pangalanan mo na lang kaya. <laughs> Ah, afraid?
Nako, hindi pwede.
Afraid ba? Afraid ang item?
Oo. Kung siya WalangTakot, ako may takot.
<laughs>
Eto na.
Ah.
Hindi, ano to, yung lalaki, kilala din siya sa politika.
Okay.
Kilala din siya sa business. Mga ganon.
Okay.
So, itong lalaki na to, may asawa siya.
Okay.
Ang asawa niya ay kilalang personalidad.
Okay. So pareho silang personalidad.
Yes.
Mm.
Sa isang lugar na kung saan ay masasabing, anong tawag doon? Teritoryo o, hindi ko masabing pagmamay-ari, no? Pero teritoryo siguro ng
Nung politiko.
Ah.
politiko.
Okay, oh.
Okay? Eto na. May bonggang restaurant doon.
Oh, doon sa lugar na yon, oh.
Sa lugar na yon. Bumaba ngayon tong si female personality, si Mrs.
Politiko. Ah, yung misis niya. Oh, okay.
Bumaba. O di, madalas daw talaga to si Mrs. dun sa bonggang restaurant na yon.
Mm.
Mm.
Eh, pasarado na yung ano, resto.
Oh.
O dahil nga, unang-una, sikat,
Ah.
Mm.
kilala, di syempre in-entertain pa rin. Sabi nung babaeng personalidad, kasi ano eh, wala pa ba dito yung ka-meeting ko? I'm waiting kasi for direct.
Mm.
Ganyan. Naku, pag nakita niya to, pag malalaman niya siya to, I'm waiting kasi for direct, sabi niya. So, ay, ma'am, parang wala pa naman po.
Mm.
Is he coming? Is he coming? Ganyan, ganyan. Yeah, oo eh. Ang ganyan. So, nakita kasi nito kung saan bumaba itong si nasasakyan, si girl,
Girl.
Mm.
na yung sasakyan ay nandun pa.
Oh.
Kasi pag napunta ka doon sa restaurant na yon, talaga namang ano, kahit nasa loob ka, makikita mo yung mga kaganapan sa labas.
Okay.
Okay. So, after mga ilang minutes lang, minutes, Lumalabas na ngayon. May lumalabas dun sa pinanggalingang sasakyan ni Mrs.
Pinanggalingan ni Mrs. Oo. Sino ang lumalabas?
Isang aktor.
Ay.
Medyo hanky-hanky actor.
Hunk actor.
At hindi siya director, ha?
Oh.
So, yung point of view nung kausap nitong si Mrs. nandun sa labas, dun sa sasakyan.
Oh.
So, naloka siya, biglang may lumabas. Eh, syempre, knowing niya, dahil actor nga.
Ah.
Pasok ngayon. Itong actor na to, hindi pa naman yung talagang sikat na, ano, pasok siya.
Actor.
Doon din ang destinasyon. Tapos hanggang sa, oh, ito na pala.
Ah, so ang katagpo niya pero kasama naman niya
Katagpo niya.
Hindi,
talaga
Oo.
kasama na niya
Ah.
pero yun ang kumbaga iniechos niya lang na
talaga. Ang drama, may meeting siya with the director. Na number one, hindi naman director, si actor. Second, bakit mo tatanungin kung nandiyan na ba or something? Eh, kasama mo nga. Kaya ako naman nasabing WalangTakot. Nangyari ito dito sa isang lugar na kung saan ay talagang hindi iba sa
pwedeng makarating doon sa politiko.
pwedeng-pwedeng makarating kay politiko.
Oh.
Hindi sa BGC, ah.
Hindi ko sasabihin.
Ah. <laughs> Ay, naku, para napatigil.
Okay? Hindi ko sasabihin.
<laughs> Ay, para oh.
So ngayon, napaisip kami, kung ganito
<laughs>
Open?
Oh,
katapang si Mrs., ano to, parang ibig sabihin ba, parang may consent kaya ito ni Mister?
Ni politiko.
Oo.
Oh.
Kasi yung medyo yung agwat din ng edad nila, medyo
Ah,
Ah, so may edad na si politiko.
ano eh, meds.
oo.
Tapos si personalidad na Mrs., mas bata siya syempre kay politiko.
Oo. Yeah, oo.
Eh yung katagpo niyang aktor, mas bata kay personalidad, kay Mrs.
Mas bata. Correct. Oh.
Baka
Oh.
Kaya,
may dysfunction na yung politiko.
Ay.
ay, grabe naman.
May erectile dysfunction.
Pero alam mo, kung babalikan mo nga, hindi mo nga sila nakikita together lagi sa mga event or ano.
Ah, dako dalhin sa function room para mag-function. Teka, si Mrs. ba artista?
Basta personalidad.
Ah, personalidad lang ka nang magtanong.
Ah, una ro. <laughs>
Yun na. Huwag mo na akong kulitin. Oh, yun na. At may anak na sila.
Sabi ni Junardo sa akin, huwag ko na magtanong.
May anak sila. Yun lang masasabi ko.
Ah, mayaman na tanungin.
May anak.
<laughs> May anak si personalidad tsaka
Yun na.
Oo.
si politiko.
Oo, mag-asawa.
Eh parang alam din ni Jun kung sino. Alam niya? No, ading ano.
Feeling ko hindi.
Hindi ko lalo.
Bagong-bago yan, day.
Ah, talaga?
Nakakaloka.
Eh, ba ano ba ginawa?
Yun na.
Baka naman talaga nagka-meeting lang.
Oo.
Bakit mo kailangan magsinungaling?
Ah, tsaka bakit di pa sila sabay bumaba?
Bakit mo kailangan magdrama pa ng gano'n? Kasi may mga chika na rin talaga na si, oo, gano'n daw.
Na nalilink sila sa isa't isa. Ah. Si Hank Actor ba, ano, may balitang papabook or booking? Baka naman booking ni ate yung, ah.
At siguro na lang ang clue ko, itong si Hank Actor, na link yan recently lang or last year sa isang Actress din.
Na mas bata, oh, din.
Oy, halos kaedad niya siguro, mga ganon.
Ah, kasi.
Hindi, hindi yan.
Ay, sino yung pina-flash mo?
At hindi pa sila kasal, ha.
Ayun, merong ano.
At hindi yan kasal. Kaya, eto.
Naku, <laughs> sabi ko, binabasa ko, makamaliprid ako. <laughs>
At eto, kasal to ha, ang pinag-uusapan natin.
Hindi pa eh, hindi pa kasal yun eh.
Oo, yeah. Oh, yun na, yun lang.
Ah.
Anyway, gusto ko na, okay na yon ha. Hindi na ako magbibigay na masyadong maraming clue.
Ah. Ay.
Kasi, alam mo na, sabi ko nga, kung ito ay WalangTakot, ako ay may takot.
Oh. Afraid daw. Afraid of the dark. Oh, afraid of the dark daw.
Oh, yun na.
Oo. Dahil nasa kabilang table lang si Rose noong mga panahong yon.
Okay. Alam mo,
Oo.
Ah.
sobrang ang source ko dito ay ano, first hand info talaga.
Waiter.
Hindi waiter.
<laughs>
Kachika ni Madam eh. Na ano, basta ganon.
Ah.
Anyway, baka ano pa masabi ko?
<laughs> Ano na ang susunod?
Yun na. Hindi, hello lang.
Ah. Ah. Ay, may bati nga pala.
Hello kay Ninong Boyet, kay Ninang Maribel Cruz from the US na talaga namang regular na nanonood sa atin. Hello po, ingat po kayo dyan. Yan, and hello kay Tita Bebot ng Colorete na yan, dyan lang sa may Timog, kaya puntahan nyo sa mga branded na damit.
Ah, ang taray.
Okay, go.
Salamatan niyo muna tong ano, yung pakulay.
Ah. May
Ay,
Sino ba to?
nagtumutunog.
yeah, oo.
Dalawa Australian.
Oo, eto si Maricel Gaba.
Oh, 799.
7.99. Ano yan?
Australian yata.
Australian
Hindi,
Oo.
dollars.
dirham to.
Hindi,
Australian eh.
Ah.
tapos si Ellen Calyado, 7.99 din. Pareho sila.
Oh, eto na naman. Si Ana Feleo na nanonood sa atin at nagpakulay na naman siya ng 149 peso.
Watching from Adelaide, Australia, regular viewer niyo ako.
Si Ana Feleo.
Ayun. Ito nga, si Ellen Caliado. From Adelaide, your favorite Australia, regular viewer po ako.
Correct. At ito nga, si Ana Feleo. Ana, nandito si Ana ngayon sa Pilipinas.
Ana, thank you, Ana.
Eh. Ana, mag-guest ka naman dito sa amin.
Oo nga, punta ka dito.
Magchikahan tayo, ha? Ayan. At saka si Russell Vargas ng 50 pesos. Ang bongga ng ating mga subscribers and viewers.
Bongga! Salamat po.
Ayan. Si Ellen, ay, nabasa niyo na to? Tama. Si Ellen Calyado, no?
Oo, oo.
Di ba?
Ayan.
Yan, oh.
Okay.
Okay, yes.
Si
Dahil dyan.
Dahil dyan, oo, di
Diego, comment ng comment. Sabi ni Diego, kakulay daw na, tunay na Marites daw ang kulay ko. Oo nga, no?
Ah, dahil kakulay mo yung ano, screen.
Oo nga.
Oh.
<laughs> Oh, yun na.
Okay, dahil dyan. Hi!
Next. Ay.
Hashtag PaintingBenefactor.
Ikaw to?
Ikaw yan. Parang wala akong kinalaman dyan.
oo. Alam mo naman ako, mahilig na ako sa arts.
Oh.
Ay, okay.
Ay!
Kagaya ng isang award-winning actor na to.
Art enthusiast pala to?
Ay, oh.
Binasa ko, ano, mahilig art lover. Ang hirap basahin. Anastasia, ano ba yun? Anastasia yata yun.
Ah.
Anastasia?
As I stay, parang aesthetic yung ano.
Aesthetics Camerut.
Oo, yun, yung art lover.
Ah, sige.
Kasi nga, award-winning naman to, di ba?
Oh.
Controversial ang buhay, pag-ibig, di
Ay.
Oo.
ba?
Naku, parang kilala ko yan.
Parang kilala ko na agad.
Tapos, <laughs>
<laughs> Parang ako yung nakakita din dyan.
ay, kita mo yun?
Yung, oh, sige, sabihin mo muna, kwento, oh.
Grabe. Hindi ba sa'yo? Go-go siya sa ano, mahilig pala sa painting.
Nawala sa itsura niya na akala mo na hindi siya mahilig sa painting pero mahilig pala.
Oo, oo.
Oh.
Oo, mahilig pala.
Oh. Parang gumawa ata ng pelikula yan tapos half of his TF painting ang ibinigay.
Hindi ko alam lang.
Oh my gosh! Baka...
Hindi ako masyadong close.
<laughs>
Parang mas alam mo pa.
Lalaki ba?
Lalaki-lalaki, award-winning nga yan.
So, ibig sabihin,
Ayun na nga, pumunta siya sa ano. Yung pala, may nagugustuhan. Pag may nagugustuhan, alam mo na kung sino yung tatawagan niya. May benefactor siya ng painting.
Ah, may benefactor siya na painter, na
hindi, tagabili.
O yung taga-bili, oo.
tagabili ng painting.
Eh, mamahalin siyempre yung painting na.
Oo.
Di ba?
Naku, maka, oo!
<laughs> Ikaw yata yun.
Award-winning actor.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Knows mo na ba kung sino to?
Parang di, may kilala kasi ako aktor na ganyan.
Oo, oo. Mm.
Na mahilig siya sa painting. Tapos, halimbawa, may nakagusto sa kanya mayamang, ano, sponsor.
Mm. Oo.
O, ano, isasama niya sa gallery or isasama niya sa kung saan.
Oo.
Tapos, may, ano, bili mo ko nun, bili mo ko niyan.
Oo.
Pero painting.
Painting, oo.
Talaga? Ah, baka nga yan.
Oh.
Para ba magkamag-anak siguro sila.
Makaya. Ganon?
Dumarami?
<laughs> Talaga.
Dumadami ba? <laughs>
Masaya, di ba?
Pero controversial yung aktor na yan.
Merong ano. Oo, controversial actor na yan.
Oo. Lalo na ang love life niyan.
Na, oo, love life niya.
Oh.
Di ba?
Ay.
Yun yun. Meron siyang ano, talagang merong bumibili sa kanya ng painting pag nagustuhan niya.
Correct. Naku, makamakita ko siya sa ano.
Saan? Meron ka ba exhibit?
Hindi, meron ako. Oh, may isang malaking exhibit.
<laughs> Oo.
Nandun, nakikita ko siya doon.
Malamang.
Ay.
Ganon, ganon.
Ay, ang taray naman.
Ay, grabe.
Oo. Tapos pagtapos yung ano,
Turo-turo lang.
Hmm.
bit-bit na ng mga assistant.
Eh, mahal ang painting, di ba?
Oo, nako.
Naman.
Diyos ko, lalo pag kilala yung ano, gumawa nito.
Yung artist, oo. Naku, alam mo naman ako, mahilig din ako sa mga ganyan.
Diyos ko, dapat
Sa mga aktor. Charot! <laughs>
Ay, hindi.
Oh, yun lang, di ba?
Ano ang mas gusto mo? Yung aktor o yung painting?
Happy birthday, Albert Ponsalana. Yan. Yung ano, asawa na pamangkin ko.
Painting na lang. <laughs> Ay, happy birthday!
Birthday bukas.
Happy birthday, Albert! Yan.
Ayan.
Batiin natin si Ambet Nabus at si Papa,
Ay, nanonood sila!
Ah.
si Prof. Ambet at saka si Niyong.
Ah.
Nanonood sila
Hello, Prof.
Hello, hello, hello.
Ambet, tsaka Niyong.
ngayon ng live.
Pakulay naman kayo.
Yan, oh. Ay, <laughs> pakulay daw kayo!
<laughs>
Ano
Hoy, ala, ang
<laughs>
ba yan?
taray ni ano, Prof. Ambet, eh, tinutur yung ano, Yale, Harvard,
Ah.
Correct, correct.
Oo, di ba?
may ganon.
Oh. May ganon.
Oh, in fairness, oo.
Sana naman. Oh, sana naman.
<laughs>
Ayan na.
<laughs> Pang may sabi ko nga, iba
<laughs>
Ay, nako po.
na talaga may sinasabi sa lipunan. Oh.
Ayun na. Oh.
<laughs> Dahil dyan.
<laughs> Dahil dyan, ayan, ano na ang susunod na hashtag?
Oh.
Oh. Hindi ko alam yung hashtag ko actually.
Buti pala.
Huli ka!
Huli ka.
Huli ka, Balbon! Nako, eto na.
Ay!
May kinalaman ito sa isang hunk actor. O, alam mo naman ako mahilig sa hunk actor.
Ayun na.
Itong hunk actor na ito ay talaga naman pinagnanasaan ng mga babae at mga Becky. Oh, kasi nga hunk. Okay. Pero tong kuya mo, eh, may pagkaate pala.
Ah, ang hilig mo sa ganyan.
<laughs>
Oh, <laughs> eh, alam mo naman, mga friends ko.
Just parang ano, birds of the same feather.
Feather
Yun na nga, oo.
<laughs>
are the same birds. <laughs> Eto na. Oh, may pagkaate pala itong si kuya.
Ah.
Pero ano, hindi halata. Oo, pero may mga...
Hmm. Maraming ganyan, di ba?
Oo, talaga naman. Eto na.
Pero mahahalata at mahahalata pa rin.
Oh, pero lately nga medyo nahahalata na. Tsaka na medyo nai-issue na siya.
Hmm.
Pero ito ang eksena. Ito palang si aktor ay mahilig siya na magdala ng boylet or ng booking sa kanilang bahay.
Hmm. Hmm.
Oh, dinadala niya sa kanyang kwarto. Ganyan. Eh kasama niya sa baler ang kanyang mudrakels o ang kanyang nanay.
Ah.
Oh. So may nakilala siya na isang boylet.
Hmm.
Inisip niya wala naman doon si Mudrakels. Oh, so parang tanghaling tapat, ganyan.
Hmm.
<laughs> Pumunta yung boylet sa baler.
Talaga ano? Ah,
O de syempre, enter frame sila doon sa kwarto ni aktor, ni hunk actor.
Hmm.
Eh dumating si Mudrakels at nagtataka siya bakit tanghaling tapat ay nagkukulong ang kanyang Junaki sa loob ng kwarto.
Hmm.
Di ba pwede magkulong ng tanghaling tapat?
Eh kasi may Ha?
Aircon ba? Aircon ba yung kwarto?
Aircon naman daw.
Okey.
Medyo nagdududa na daw kasi talaga tong si
<laughs>
Ah.
Mudrakels. Kasi para meron...
Isang pitik na lang, di ba?
So, nun lang nagduda si Mudra Kel?
Hindi noon pa man, alam naman niya na may mga something na tong anak niya.
Ah.
Eh, ano tong...
Na duster pala sinusuot, hindi ano, t-shirt.
Ay, naku, lingerie. O, spell!
<laughs>
<laughs> Sige, duster na lang.
<laughs> Di ba?
<laughs> Oo, kasi baka pa-spell niya sa akin, mahirapan ako.
<laughs>
Eh, wala si Prof. Ambet, dapat siya mag-spell. Oo, dahil dyan, oh, eto na.
Ah, yeah.
So, ang ginawa, oo, dahil nga may duda na nga to si Mudra, kaya ba, kinatok, pinakinggan, kinatok, pinakinggan.
Hmm. Ah.
May ganap sa loob ng kwarto.
May ganon.
Oo, may ganon, may ganap. Hindi tumigil si Mudrakel sa kakakatok.
Grabe naman si Mudra.
Oo, istorbo siya.
Oo, storbo.
<laughs>
Oo, killjoy. <laughs> Eh, wala na nagawa dahil parang ano na, nagkakaroon na ng emergency sa pagkatok.
Ah.
Binuksan na ngayon ni aktor.
Hmm.
Huli ka, Balbon.
Oo.
Ay!
Nandun ang boylet. Ba, umusok ang ilong, ang mata, ang tenga ni Mudrakels.
Hmm.
Enter siya sa room.
Sabi niya doon sa boylet, pasok doon sa banyo. Sabi niya gano'n. Pinapasok niya doon sa banyo kasi may banyo yung sariling banyo yung room.
Yung room, oo.
Wow, yayamanin ah.
Oo. May ay pagalit siya doon sa anak niya.
Chunakis?
Oo, pinagalitan niya, chuchu-chuchu.
Ah.
Tapos sabi nitong boylet, ang naririnig niya, ang concern nitong si Mudrakels, bakit siya nagagalit? Eh dahil sa gusto niya pangalagaan ang kanyang karir, ang image.
Ang image.
Kasi nga, nachichismis na nga siya na, ay!
Tingnan mo, tama ba? Yun na.
Teka lang.
Yun na.
<laughs> Ang galing.
Yun na.
Oh.
Lalo na yung madeir niya, napaka...
Oo. So sabi ng Madir, ano ka ba?
Oo, Diyos ko.
Nachichismis ka na ng kemerut. Tapos dala ka pa ng dala ng boylet. Ganyan.
Yung boylet ba, artista rin?
Hindi. Oh, pero ano, oo, one of those lang.
One of those lang.
So, yon parang sinasabi nung ano, no, oo, ano ka ba?
Mag-ingat ka naman.
Yung patumigil na chismis ka na nga. Paano ang image mo? Paano ang career mo? Oh, narinig noong boylet na nasa banyo.
Boylet.
Eh, knows ko yung boylet. Charot!
Yun na.
Yun na.
Ayan, may mga nanghuhula na.
<laughs>
Knows mo ang boylet.
Ah,
Kaya naman
Kaya ano na,
grabe.
pala.
kaya parang nandun ako, di ba? <laughs>
Correct. Kaya naman pala ang pagkakakwento mo ay parang talagang
Oo. Oo.
Baka ikaw yung madeir.
ano.
Ah!
<laughs>
<laughs> Hindi, bago yung boylet, ako muna ang umarrive.
Ayun na.
Charot!
Ayun, yun ang totoong daho.
Hindi.
Yun ang totoong daho,
Ay, nako ba?
Hindi alam ng Mudrakel sa katago ko doon sa ilalim ng bed.
oh.
<laughs>
Tatlo kami doon.
Oh, MJ!
Charot! <laughs>
Diyos ko!
MJ talaga. Yun na.
Ano ba yan, Mr. Fu?
Pero yung actor, ano ba,
Yun na.
Ah.
bata pa ba? Hindi naman siya sobrang bata, pero hindi,
Oo, may edad na. Hindi
Hindi naman may edad.
pero tsaka hindi pa siya pwede mag-father roles.
oo, basta
Hindi pa, pwede pa siya maging leading man.
hindi pa leading man, oo.
Ah.
Nako, basta ang clue dyan.
Ay! Oh! <laughs> Huwag ka na magkeme! <laughs> Baka bigla magkaroon ng... Ang galing naman ito nahulaan.
Hindi, eh kasi nga, itong aktor na to talagang nai-issue na ano.
Oo, mayroong ano na yan.
Ah,
Meron ng ano yan.
Marami na nagdududa-duda.
Na. Correct. Pero ako naman, di ko naman yung tatanggihan.
Ayun na.
Alin tatanggihan?
Ay na. Ay, hindi ko siya tatko. Sasama niya rin ako sa room. <laughs>
Ng tanghaling tapat. Ng tanghaling tapat, oh.
Kahit tanghali, kahit madaling araw, kahit bukang liwayway. Pag tinext ako niya, pa-fly ako.
<laughs> Luma-luma yung mukhang liwayway, ah.
Feel, tingin ko naman knows talaga ni
Pa-fly ako. Ah.
Oo.
Madir.
Alam ni Madir, kaya nga parang pinipigilan niya yung Junakis kasi nga nachichismis tapos ayaw pa niyang tumigil.
Mm. Oh, siyempre, oo. Sayang, 'di ba? Sayang.
Eh, syempre yung mga boylet katulad niyan, nakarating sa akin.
Mm.
<laughs> Dahil yung boylet. Siguro sabi nung
I'm sure yung boylet na boylet mo.
muntik na.
Ah!
<laughs>
May pagmumuntik ka pa nalalaman. Anyway, ano,
Ah.
batiin naman natin yung mga
Ah, go.
Oo, iba yan.
ano, meron pa rin mga patuloy na nagpapakulay.
Ikaw, wala kang babatiin?
Wala naman akong babatiin.
Oo nga, bumati ka muna, Mr.
Mm.
Fu.
WTFU lang. Go. Panoorin niyo yan. Ah.
Ayan, ang nagpakulay si Andrea Agkawoli, Ng $9.99 US dollar.
Aha.
Ayan, thank you, Andrea!
Oh. Salamat!
At si JJH Kitty ng 320 yen.
Oh, ang taray yung 320 yen.
Thank you so much.
Magkano yan?
150 pesos or less.
Thank you, thank you.
Oo. So ano yan?
Yan, sa inyo lahat.
Marami ka na mabibili sa Daiso. Oh, go.
Yes, that's true.
Ano ba yun?
Ayan.
<laughs>
<laughs> Yon. Bakit puros hunk actor ang daho mo, Mr.
Ito,
Fu? Ay,
hindi ko kasi ano siya eh,
Syempre.
basta expect niyo na po ang mga
tomboy.
Oo.
hunk mula kay Mr.
Oo, go.
Fu.
Ano gusto nyo? Ano? <laughs> Galit. <laughs>
Gusto nila bilat.
Ay!
<laughs>
<laughs> Grabe. Grabe. Uy, tawan-tawa si Sean dun sa term.
<laughs>
Nang bilat?
Oo.
Oo, na-imagine niya agad.
<laughs> Nakakaloka na!
<laughs>
<laughs> Dahil dyan. Oo, sino pa mga babatiin?
Ito si Joy Jumaos watching from Jumaos watching from UK.
Oo, ang taray.
Alam niyo, nag 1.K viewers na tayo kanina.
Oo, 1.8.
So, thank you sa inyo. Oo.
8.
1.8 na. Ang tara,
Oh.
Kanina, oo.
isalamat po sa inyo, sabi ni Diego. Sabi ni Diego!
Ang giraffe ng BI.
Oo.
Giraffe.
Oh, di ba?
Oo, mahirap. Oo, kasi afraid naman din kami.
Mahirap.
Ay, meron pa.
Oo. May humabol.
Humabol.
Oh.
Si The Queen Call, $99.9. Yehey, nakaabot din sa wakas. I love you, love you, MU, Mr. from Kentucky, USA.
Hoy, baka sa susunod may papadala na rin ng Kentucky.
Yeah, thank you. Kentucky.
<laughs> Parang gusto.
<laughs> Yun.
Hello kay Mamshi. Pa-shoutout daw po. Mamshi, hello.
Hello,
Hello,
Ating
Mamshi!
Mamshi!
favorite na yan.
At kay sabi ni Mikmik, kaliwat kanan ang mga chikahan sa YouTube, pero sa Marites University lang nakaka-relax makinig. Plus, super saya pa kayo at di nakaka-stress. More followers at subscriber po sa inyo. Thank you, Mikmik!
Ay, salamat naman. Maraming salamat sa inyo.
Ito to, si Kelly Green. Jun Nardo seems to be happier with me. Mr. Fu, panay ang tawa niya.
Ay.
Grabe naman kayo.
Bakit ba dati ba ano ka?
Iniirap-rapan ko yung dati. Dito lang yan.
Oo.
Ano lang ho kami rito?
May mapaplastikan lang kami. Oo.
Eto si Diego De Quino na naman, oh.
Oh, yeah.
Oh.
Grabe.
Pabati po yung buong compound sa Palmera 3.
Grabe yan. Siguro.
Grabe, buong compound na to.
Wow. Oh.
Sana po ang buong compound sa Palmera 3 ay naka-live din na nanonood ngayon.
Talaga? Oo, tsaka nakasubscribe.
Yes, that's true.
Oo.
Overtime na tayo.
Ayun na.
Oo, medyo nagtagal tayo ngayon, ha?
Oo. Isa ba yun? <laughs> Bigla, ay, ano ba ito? Alis na tayo. Parang gano'n.
Kumusta naman yung tatlo pa lang kami pag apat na kami? Ilang oras na tayo?
<laughs> Bago
Ay.
Yun na.
natin tapusin ang live, nais po muna natin nga pasalamatan ang Scott Media para sa kanilang studio facilities. Para sa mga kamarites na gustong gumawa ng sarili nilang content, maaari po ninyong kontakin ang Scott Media para magamit nyo ang kanilang digital plug and play studio kasama ang kanilang high quality equipment na Nasa murang halaga lamang.
Yes.
Oh, pak!
Pak, ano, maraming maraming salamat po sa mga nanood sa 1.8 live viewers po namin at sa nagpakulay, sa lahat po nagpa-shout na hindi namin nabasa, pasensya na po sa dami na po nito.
Pak! Sa lahat na nagpakulay, sa lahat na nag-comment, of course.
Comment, ayun, negative, positive, tinatanggap po namin.
Oo.
Mahal namin at mahal. Kaya naman, kami naman po ay patuloy nagpapasaya sa inyo.
Yeah.
So, Monday, we'll see you. Yan, live again.
Live again.
Kaya mga hula-hula na kay Mama Marites. Yan po ang The Who mula sa Marites
Marites
Marites University!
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 Meganon! <laughs>